Hey everyone, welcome back sa channel. Mayroon kaming kapanapanabik at nakakabagbag-damdaming balita mula sa mundo ng celebrity ngayon. Zanjoe Marudo and Ria Atayde are officially proud parents. Tama iyan, kaka-welcome lang ng mag-asawa sa kanilang unang anak at mayroon kaming lahat ng magagandang detalye. Nagpunta si Zanjoe sa Facebook para ipahayag ang malaking balita at hindi magiging mas masaya ang mga tagahanga. Nagpost si Zanjoe Marudo ng maikli, ngunit matamis na clip sa kanyang Facebook account noong Lunes ng gabi na minarkahan ang petsang 9 oras 23 minuto 24 segundo. Ang araw na naging magulang sila ni Ria Atayde sa pinakaunang pagkakataon. Ang kanyang simple ngunit makapangyarihang caption, "Eto na," ay nagsasabi ng lahat ng ito, ang sandali na kanilang hinihintay ay narito na. Ayon sa source ng ABS-CBN News, maagang Lunes ng umaga nang isinilang ni Ria ang kanilang magandang baby. Ang mga tagahanga at kapwa celebrity ay binabaha ang kanilang social media ng mga mensahe ng pagbati mula noon. Ngunit ang pananabik ay hindi lamang nagmumula sa mga tagahanga. Ang pamilya ni Ria ay hindi kapanipaniwalang sumusuporta sa buong pagbubuntis. Sa nakaraang panayam, pinuri ng kanyang ina, ang veteranong aktres na si Sylvia Sanchez, at kapatid na si Arjo Atayde kung gaano kahusay ang paghawak ni Zanjoe at Ria sa bagong kabanata ng kanilang buhay. Ibinahagi ni Sylvia kung gaano siya ipinagmamalaki sa mag-asawa at ipinahayag ang kanyang kagalakan para sa pinakabagong karagdagan sa kanilang pamilya, habang hindi maitago ni Arjo ang kanyang pananabik na maging tiyuhin. Malinaw na si Baby Marudo Atayde ay napapaligiran na ng labis na pagmamahal. Ikinasal sina Zanjoe at Ria noong Marso ng 2024 sa isang maganda at matalik na seremonya, at ngayon, ilang buwan lang ang lumipas, napunta na sila sa susunod na malaking milestone, pagiging magulang. Mula sa kanilang romantikong kasal hanggang sa paglalakbay sa pagbubuntis ni Ria, ibinahagi ng mag-asawa ang ilang matamis na sandali sa kanilang mga tagahanga. Ngayon, ang pagdating ng kanilang maliit ay ang perpektong karagdagan sa kanilang kwento ng pag-ibig. Kaya ano ang susunod para sa masayang pamilyang ito? Bagamat wala pang opisyal na larawan ng kanilang bagong panganak, sigurado kaming malapit nang ibahagi ni Zanjoe at Ria ang mga espesyal na sandali. Sa ngayon, it's all about enjoying their new role as parents. Sa kanilang mga mapagmahal na pamilya at sumusuporta sa mga tagahanga, magiging napakasayang paglalakbay para kina Zanjoe at Ria. Hindi na kami makapaghintay na makakita ng higit pang mga update mula sa mag-asawa at marinig ang tungkol sa kanilang mga bagong pakikipagsapalaran bilang mga unang beses na magulang.
Iyon lang para sa video ngayong araw, lahat. Malaking pagbati kina Zanjoe Marudo at Ria Atayde sa kanilang bagong bundle of joy. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan. Ano ang pinakanasasabik mong makita mula sa paglalakbay ni Zanjoe at Ria bilang mga magulang? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod.